Mga katingking, gusto nyo bang umasinso sa buhay? Yun ang tanong ko sa inyo. Siyempre, oo, kahit sino naman nangangarap na umasinso. Pero ang tanong kung paano, kaya ito ang gawin ninyo. So dapat din dumiskarte kayo sa buhay. Dahil kung minimum rate lang inaasahan ninyo sa trabaho, I swear, kahit kailan, hindi nyo maasam-asam ang pinapangarap ninyo. At yun nga, mga katingking, kung makakita ka ng hype sa buhay mo or diskarte kung saan ka magaling, kung saan ka marunong, dun dapat i-maintain mo yun. Kaya mahalaga talaga ang karunungan, mga katingking. Yung nagsasabi na hindi mahalaga ang pag-aaral, mahalaga ang diskarte. Yun, nakuha ko ang diskarte na ito dahil sa pag-aaral ko. Uulitin ko, mga katingking, dahil sa pag-aaral ko. Kaya sa mga kabataan dyan na nagsasabi at naniniwala na hindi o walang yayaman sa pag-aaral, dahil diskarte sa buhay ay sapat na. Oo, tama nga kayo, walang yayaman sa pag-aaral, gastos lang yun, sobra. Mahal pa ng tuition at actually nakakatamad din mag-aral at naniniwala din ako dun dahil natutulog lang ako sa klase hanggang nakapagtapos na lang ako. Pero biro lang yun, mga katingking, syempre may natutunan din ako kahit papaano. Di ko kasi sinuseryoso medyo yung pag-aaral dahil naniniwala ako na makukuha mo ang diskarte sa buhay ay yung aktwal na ginagawa mo sa sarili ninyo. Pero wag na wag nyo maliitin ang edukasyon dahil mas madali kang makakuha ng diskarte sa buhay lalo na kung nakapagtapos ka o may diploma at lisensya kang hinahawakan. Halimbawa, isa kang architect engineer at dahil wala ka pang backer, hindi ka natanggap ng trabaho na para talaga sa kurso mo. Uulitin ko, dahil wala kang backer. At yun ang masakit na katotohanan sa mundo ng kolehiyo. Kahit nakapagtapos ka, kahit may lisensya ka, kung wala ka namang backer, kahit kailan or mahihirapan ka talagang makapasok sa isang kumpanya na para talaga sa kurso mo. Kaya yun tuloy ang nangyari na masukan ka muna sa isang manggagawa na minimum rate lang ang sahuran. Pero dahil may diploma kang hinahawakan at may alam ka or marunong kang magplano ng bahay, yun, may nagpagawa sa'yo. Yan papasok ang sideline na sinasabi ko na mas malaki pa sa sahod mo. Kaya shout out dyan sa mga taong naniniwala na wala kang mapapala sa pag-aaral. Dahil Kahit kailan, kahit kailan, kahit saan. Napakahalaga talaga ng diploma, lalo na sa mundo ng Pilipinas.